Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Mukhang nagtatampo nga talaga si Ate Carla nung araw na yon, kaya naman si Kuya Jomar ay humanap na ng paraan kung paano niya masusuyo si Ate Carla. At nakakatawa nga at talaga natatawa si Ate Carla dahil kinantaan pa siya ni Kuya Jomar. Talagang handang gawin ni Kuya Jomar ang lahat upang mapatawad lang siya at upang magbati na kagad sila ni Ate Carla.
Be my lady, come to me and, and be my lady. Surely I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you, so please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind. Is it hiding in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. The water's now so dry, the tears in your eyes. I'll give you all I have. You're the one that I adore, so please believe me. That there is such a charm, nothing is more divine. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. I have been my lady. Let the sun shine to your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day to the rest of my life. My love will last forever.
Galing, grabe.
Bagay na bagay po kayo. Bagay na bagay po kayo. Kaya yun, yun po ang kinanta ko dahil bagay na bagay po para sa inyong dalawa. Salamat po. Maraming salamat po.
Ayan, ah, grabe. Ah, malapit na matapos yung bahay ni Carla. Asan si Kuya Ronnie? Kuya Ronnie, bigyan ko si Kuya Ronnie. Ang ganda ng
May tampuhan nga si Kuya Jomar at si Ate Carla nung araw na yon. Ngunit hindi rin nagtagal ay nasuyo rin ni Kuya Jomar si Ate Carla. At talaga namang successful ito dahil tumatawa na muli si Ate Carla sa kanya. Grabe at alam na alam na talaga ni Kuya Jomar at kilalang kilala niya na si Ate Carla, kaya alam niya na rin kung paano ito agad susuyuin at kung paano mawawala ang galit nito. Talagang close na nga silang dalawa.
Din po niyan, ah, karpentero natin at nag-extra pa siyang security guard. Ano, Kuya Ronnie, tama? Ayan po. Ma-duty ka pa mamaya. Bakit Kuya Ronnie, ano, um, ang sipag mo, kuya, ba't na ma-duty ka pa kahit may trabaho ka na dito?
Eh, kailangan po talagang gawin yun para sa pamilya.
Ah,
Opo. Kailangan magsumuko. Hanggat kaya, sige lang po.
oo.
Hanggat nandyan yung kalinga para bilang suporta, sumuporta sa pamumuhay namin, gagawin ko po yun.
Mm. Wow. Thank you, Kuya Ronnie.
Da- dahil din po sa kay, ano, kay Bayo, kay Super Mac, uh, kay Bayo ko po, at saka lalo lalo na po sa inyo, mga kalinga po. Maraming maraming.
Salamat, Kuya Ronnie. Oo. Pwede ka pa nga mag-extra sa ano eh, pagkanta mo eh. <laughs> Ayan, thank you, Kuya Ronnie. O nga pala mga kalingap, Carla, ito may mga package pa dito.
Ay, thank you po.
Kasa kanino yan? Sa Cedros yan? Tago mo yan. <laughs> Baka nandito yan. Ayan, uh, andito po, uh, Carla, from Team Genetics.
Thank you so much po.
Shoutout kay Kuya Jens of Team Genetics.
Thank you so much po, Kuya Jens and sa Team Genetics.
Mm-hmm. <clears throat> Congrats kay Kuya Jens kasi top three.
Thank you po. Wow.
three.
Ay, top three.
Top three. Oh, towel ata yan. Ayan.
Thank you po.
Ito pa, Carla, may notebook. Babasahin. Ah, maganda to, oh, Bible. Oh, New Testament. From Harold Duates. Duates. Wait lang si Joe.
Thank you so much po, Harold Duates. Thank you so much po.
Oh. So, ayan, nandito. Di ko alam kung ano ito.
But, but,
Pabukas nga, bro. And this one, anong laman ito? To Amber!
wow. Thank you so much po.
Ayan, from Team Genetics din. Ayan, happy christening.
Thank you so much po, Team Genetics.
Uh, di ba bininyagan si Amber?
Thank you po. Oh.
So ito, regalo nila. Ayan, di ko alam kung anong laman. Pwedeng buksan, no, para makita rin ng mga nagbigay.
Um,
Ay, grabe, chandelier nga. Sige, pasok mo na lang. Dito na lang, bro.
Ito po.
Wow, mga pang ano.
Headband, damit po ni Amber.
Ay, may laruan.
Tsaka, opo. Thank you so much po.
May damit. Grabe, ang galing. Shout out Team Genetics. Salamat sa inyo, ha.
Thank you, thank you po, Team Genetics.
At syempre, di mawawala ang Rab Jack Collections. Ayan, ah, order na po kayo mga kalingap. Napakagandang quality po nito. Pang matagalan po talaga. Ayan po. Oh. Buksan natin tong Rab Jack Collections, ha, Carla. Ayan. Bagay, sa, bagay din sa'yo ito, eh. Mula kay
Madami ring pinabot ng mga fans nung araw na yon para kay Ate Carla, kabilang ng mga pera, iba't ibang gamit at may necklace pa siyang natanggap. Napakabait talaga at napaka-gentleman talaga ni Kuya Jomar dahil siya pa ang nag-initiate kay Ate Carla na ilagay ang kwintas at tulungan si Ate Carla na ilagay ang kwintas sa kanyang leeg.
Hikaw. O, Carla.
Thank you po.
Tapos may kwintas. Ayan, simpleng-simple lang po ito. And ito pa. Oh, may bilog. Wow, bracelet. Tama-tama, wala si Carla accessories ngayon, no?
Tama, tama.
Isuot mo. Yan, bagong ano yan, bagong collection yan ng Rab Jack Collection.
Wow. Uy, gandang collection. Ayun.
Ayan.
Okay. Para ito at uh, ballpen lang po dito. Wala kaya sa suyo nga po.
Sige po.
Oh, ito. Ay, sorry, sorry. Hmm. Okay na po. Ganda.
Thank you po.
Ito kaya po, oh. Isuot mo. Bracelet. Another from Rab Jack Collection. Yun. Ito. Oops. Sakto.
Thank you po.
Ganda.
So, dito, ang dami pa nito. Di ko na po ipaanuhin, pero pakita lang natin. From, ayan, Rosam, Malaya. Ayan, ang dami po. Magaganda po itong na-order nila. Ayan, from Tita Christine. Ayun.
Thank you so much po, Tita Christine.
From Iram Idor. From Dubai, grabe.
Alright, Peter. Thank you po.
Ang dami. O, Carla, ikaw nang bahala nito, ha. Pwede mong bigyan si mama mo. Bagay na bagay sa'yo yan. Ito, may Bible, oh, from Tita J.
Wow.
Grabe, ang ganda nitong regalo nito.
Thank you so much po.
Tita J. Tapos, ito, ano to?
Electric fan.
Electric fan.
Meron agad.
Siguro para sa bagong bahay na to, ano?
Combine na
Ayan. From ano to, to, no? From Jomcar eighteen.
Tita J din.
Ay, Tita J.
From Tita J.
From Tita J, may electric fan.
Thank you so much po, Tita J.
Alright.
J po.
So,
Thank you, Tita J.
Jump eighty.
uh, Carla, o baka makalimutan mo.
Thank you po.
Tapos, saan yung takip nito?
Andun po.
So, salamat po mga kalingap. Ano, thank you so much. At konting-konti na lang, matatapos na yung isa sa pinakamalaki. Actually, pinakamalaking pabahay natin, record breaker po, at pinakamahal na pabahay natin itong kay Carla. Siyempre, nagkataon din na nagmahal talaga ang mga materyales na ngayon, unlike before, ano, kaya mahal din talaga siya. At ang laki
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!